Magandang araw, mga bata. Ang ating tatalakayin ngayon, mga pangkat na mga pulo sa Pilipinas. Ito ang mapa ng Pilipinas. Binubuo ng maraming pulo. Ano nga ba ang pulo? Ang pulo ay lupang napapaligiran ng tubig. Ang Pilipinas ay may tatlong pangunahing pangkat ng mga pulo. Ito ay ang Luzon, Visayas, at Mindanao. Ito ay ang mapa ng Luzon. Ang Luzon ang pinakamalaking pangkat ng mga pulo sa Pilipinas. Ang Luzon ay may walong rehiyon. Ito naman ay ang mapa ng Visayas. Ang Visayas ang pinakamaliit na pangkat ng mga pulo sa Pilipinas. Ang Visayas ay binubuo ng tatlong rehiyon. Ito naman ay ang mapa ng Mindanao. Ang Mindanao ang ikalawa sa pinakamalaking pangkat ng mga pulo sa Pilipinas. Ang Mindanao ay binubuo ng anim na rehiyon. Ito ang mapa ng Pilipinas. Luzon, Visayas, at Mindanao. Ito ang tatlong pulo ng Pilipinas.